Ayan guys, pupunta kami dito guys at kami ay magbi-beaching kami guys, nga umuulan, magbi-beach daw sila guys. Ayan. Ayan ang mga beach girl. <laughs> May bagyo, magbi-beach. <laughs> Ibang klase. Ibang klase mga to. Sorry. Thank you. Oopsie. Okay. Ayan guys, nandito na kami guys. Ibang klase to sila guys. Ayan, ayan, ayan guys. Nandito kami ngayon, magbi-beach kami kahit na may walang ano, walang araw. <laughs> May ano daw, may bagyo daw. Oh, kita mo yan, oh. Kasama ko na naman si Maripi Manangan, mga lalabs. Oh, sige na. I-ano nyo na yan, i-subscribe nyo na yan.
Shout kay Grace Marie, no?
Kuya Ray. Gracia Marie.
Ay, Gracia Marie.
<laughs> Grace Marie ka dyan.
<laughs> At kay Kuya Ray.
Ayan, guys.
At kay Igorota.
Ayan, Igorota. Nandito kami sa Tsuen Wan. Lugar to ni Igorota. Ay, ala, ala, ala. Ay. Ayan, guys, sandali lang. Mag-ano muna tayo kasi parang uulan na, hindi pa kami nakababa. Yan guys, bababa tayo dito guys. Papunta doon sa beach. Maliligo sila kasi walang araw. <laughs> Iwas sa itim daw kaya ligo sila sa beach, walang araw. Ayan guys. Ganyan ang mga trip ng mga tao dito ngayon. Magbi-beach sa tag-ulan. <laughs> Ibang klase ano. Ayan, tingnan natin ang beach guys. Oh, here we are. Here we are guys. May barbecuehan. May barbecuehan guys. Ayan, mag-barbecue ba tayo? Hindi tayo magba-barbecue kasi uulan. Dito tayo guys. Dito tayo. Ayan. Dito tayo guys. Oy, pwede tayo magstay dito na sandali habang walang ulan. Habang walang ulan ay tayo mag-video-video para tayo ay may content. <laughs> Ayan, guys.
Ulan na, ulan na. <laughs> No fishing, guys. No fishing. Hindi pwedeng mag-fishing dito, guys. <laughs> No dog allowed din, oh. Pasok tayo sa kanilang toilet, guys. Malinis din naman ang toilet nila. It's very clean. Subaybayin natin ang dagat, guys. Magsimula tayo dito, guys. Nag-erosion siya, guys. Ayan, nandito tayo sa Anglersbeach. Ayan, may ano sila, may life-saving only. Life-saving na boat. Ito, life-saving daw yan, oh. Ayan, guys. Magla-life-saving tayo, guys. Walang katao-tao pa dito, guys, kasi parang may ulan, parang may bagyo kasi maghangin daw siya ng malakas mamaya. Pero nandito tayo sa beaching. Makinig na lang tayo sa ano ng alon. Sa sayaw ng alon. Ay, bilat na. <laughs> Ano ba yun? Muntik na ako maano, madulas. Malalim pala ang ano ng sand dito.
Sila kay walang hangin. So cute ng beach na to. Very cute. Very cute. May nakita ko dun sa dulo, guys, oh. Ano yan siya, guys, oh, ayun, oh. Lapitan natin. Oops, madilim, dumilim. Ayan. Ano yan? Huwag kang magdilim. Pinapalakas ka lang. It's a tugboat. It's a tugboat. Ayan. Balik tayo sa pwesto, mga lalabs. Ito yung bridge na yan, ipapunta yan sa ano, sa airport. Ooh. Airport. Yan ang bridge na yan. Bridge. Hanggang yan doon sa kabilang side. Yan pang bridge na. Kadugtong yan. Papunta yan sa airport, guys. Okay, guys. May nakita ko, guys, may ibon. Ang laki ng ibon, no? May dumaan. Dumaan ng boat. Balikan natin ang ibon, guys. Uy, huwag kang dumilim. Makikita natin ang ibon dyan, oh. Wow, ang galing! Nagsiswimming si ibon eh. Dito tayo, lipat tayo dun, guys. So may nakita ko, guys, naliligo na siya, guys. Ayan na siya, guys.
Part ng parts talaga. Balikan natin ang ibon, guys.
Dito yan yung ano na,
Noah's Ark doon sa kadulo. Ito yung tulay na yan, no? Ano yan, eh, papuntang, ano yan, papuntang tawag dito? Airport. Dalawa ng ibon na naka, ano, ang ganda nila doon, no? Sige lang, dyan lang kayo muna. Silipin muna natin yung ano, yan tulay. Yan tulay na yan, papuntang airport yan. Natabunan yan ng kabundok-bundok na yan. Tapos, ang dugtungan dyan. Ayan siya, oh. Ayan, ayan. Sumidsid ka na. Sidsid na, sidsid. <laughs> Naka-ready na. Ayaw naman po. Ayaw naman lumusong. <laughs> Wala pang tao. Unahan nyo na para ano. Wala pang <laughs> nilamig ka na. Ayan, guys. Dito lang kami nakatambay-tambay lang, oh. Kasi wala pa masyadong tao. Maliligo yan sila. Go, go, go na!
Kaya nga sabi, pinagalitan ko na sila mama.
Ayan tuloy. Mabubuntis ulit sa kanya, okay lang din naman.
Tara na,
Hindi pa yung
Tara na,
hindi pa yung ano.
Ayan guys, nagsulong na sila guys. Sumulong na sila talaga.
Ay, ano yung ano, video kita?
Go, go na! Go, go na kayo habang wala pang ulan.
Natatakot na ako kasi may kidlat.
Tumakas lang kayo kapag kidlat na kasi delikado din kasi pag may kidlat sa tubig. Yan ang maliligo sa ulan at dagat. <laughs> Guys, wala kaming isang oras dito guys. Alis na kami. Ayan, umulan. <laughs> Larga. Balik. Balik sa pinanggalingan kasi umulan. <laughs> Nabitin ang kanilang paligo. Bye-bye na, anglers. Anglers Beach. Bye-bye. Maraming salamat sa inyong pagsama, mga lalabs. Sa susunod ulit, balikan natin to pag may araw. Talagang not a good day ngayon. Talagang umulan eh. Kala namin hindi siya matuloy, talagang natuloy. Ayaw niya magpatawad. Sabi niya, uulanin ko kayo. Kaya yan, umulan. Yung iba nandun pa sa baba, oh. <laughs> May kanyang paraan lang, para-paraan lang para makaano. Para-paraan talaga. Bye-bye guys. See you again. Bye-bye.